Alfy Yan, hindi kilala ang kanyang tiyuhin na si Rico Yan. Narito ang EYESPOTTED report nito.
Inamin ni Alfy Yan na wala siyang alam tungkol sa kanyang tiyuhin na si Rico Yan. Si Alfy ay anak ng panganay na kapatid ni Rico Yan. Ayon kay Alfy, marami siyang naririnig na kwento tungkol sa kanyang tiyuhin dahil kinikwento ito sa kanya ni Claudine Barretto at ng kanyang pamilya. Naikwento umano sa kanya ni Claudine ang tungkol sa kanyang tiyuhin dahil nagtrending siya noong 2020 nang kumalat ang kanyang picture na kamukhang kamukha niya ang yumaong aktor. Ayon pa kay Alfy, marami raw ang nagsasabi na halos pareho din sila kung kumilos at magsalita ng kanyang tiyuhin. Hindi na raw niya ito na-meet pero ayon sa mga naririnig niya, isa itong mabait na tao. Sinabi pa ni Alfy na marami ring nagsasabi na para siyang sinaniban ng kanyang tiyuhin kung saan nakakasyak umano, at nang tanungin ito kung naniniwala siya sa reincarnation ay sinagot ito ng binata ng, "I don't know, it's confusing." At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.